Yes, good morning, good morning, good morning. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan mga idol, dito tayo sa gate 3 ngayon. Bumili tayo ng ulam. Ang binili natin ng ulam, pritong isda lang at saka langka, no? Tulad dati. Masarap din kasi yung langka, mga idol. Ang lamig ng simoy ng hangin. <clears throat> Aga pa, no? Alas 4:50. So, bumili tayo ng maaga. Para di na tayo lalabas mamaya. Ayan, basura. Yes. So, yan. Paano mga idol mag-recover ng ano, ng dating account ng YouTube channel, no? Sana ay ko-comment nyo dito mga idol kasi tuturuan nyo ako, hindi ko pa rin alam mag-recover sa aking account dati. Yung account ko kasi dati mga idol, na-hack yun. So monetize na yon sa YouTube dapat. Eh, na-hack yung account ko, nahirapan ako magbalik. So para yatang na-cancel ko na yun, iniwan ko yung account na yun. Tinanggal ko na. So wala na kasi yung dati kong phone number. Kaya yung OTP, pag recover ko, pag OTP, hindi na magsesend doon sa bagong number ko, doon sa magsesend sa luma. So yung number na yun, wala na yun mga idol, matagal ko nang tinanggal. So kaya siguro malamang panibago uli ako. Kaya mahirap talaga, no? Sayang. So yan, good morning uli, no? Good morning uli sa ating mga viewers, followers natin, subscribers natin, no? Sa sulok ng mundo mga idol. Yan, kukunti pa lang din aking subscribers eh. Kaya sinsya na. Eh, simula tayo uli.